Narito ang dapat makaabangan ngayong gabi sa 5th Eviction Night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sila nga ang mga nominado ngayong linggo. Mula sa Kapamilya Housemates, Cyril, River, Bianca, Brent, at Clarice. Mula naman sa Kapuso Housemates, Charlie, Dustin, Mika, Vince, at Will. Sinong gusto mong iligtas? Dahil ayon nga sa latest tally of votes na inilabas ng Pinoy Big Brother, makikita nga ang laki ng agwat ng mga boto. Samantalang nagkaroon nga ng mga hula ang mga netizens online na baka nga sina Bianca at Dustin daw ang lalabas dahil pinagbabasehan nga nila ang ingay ng mga fans online. O baka naman tahimik lang na lumalaban ang mga taga-suporta nina Bianca at Dustin, at baka magulat na lang tayo na isa sa mga housemates na sina River, Clarice, Cyril, Brent, Charlie, Mika, Vince at Will ang lumabas na ng bahay ni Kuya ngayong gabi. Kayo, sa tingin nyo, sina Bianca at Dustin na kaya ang lalabas ng Big Brother House? Abangan yan ngayong gabi sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 5th Eviction Night.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!